Walang nagiging pagbabago sa Pilipinas.
Mas pinaprioridad natin yung mga uh, foreigner investors.
Madami pa rin uh, mga tao sa laylayan na hindi pa rin umaangat.
Hindi na nabibigyan ng tamang prioritization yung mga budget natin sa Pilipinas.
Hindi po na-utilize for Filipinos ang natural resources ng Pilipinas.
Hindi talaga napupunta sa masang Pilipino yung kayamanan na mayroon talaga tayo.
Yung mga mahirap hindi nabibigyan ng pagkakataon para umunlad sila.
Nauuna yung mga pansariling interes ng mga may kapangyarihan kaysa sa, pa- sa mga inisyal na pangangailangan ng mga nasa ilalim.
Magandang araw, Bulsuan! Muling nagbabalik ang PEYSERYE. Layon ng PEYSERYE na alamin ang pulso ng madla, gayon din ang makapagbigay ng kamalayan sa mga usapin ukol sa nalalapit na student government elections. Dahil nga papalapit na naman ang student government election sa ating pamantasan, makakarinig na naman tayo ng iba't ibang mga pangako. Pero bago yan, samahan niyo muna akong balikan ang nagdaang termino ng mga kasalukuyang nakaupo sa konseho. Pero bago yan, recap muna tayo. Matatanda ang April twenty-eight, twenty twenty-three nang opisyal na ipinroklama bilang mga bagong opisyales ng BulSU Student Government ang Bulsuan S S C Slate matapos nitong maipanalo ang halalan via sweep victory. Hinirang sina Ariana De Jesus bilang presidente at Gerson Robles bilang vice-presidente. Kasama rin dito ang mga nanalong senador na sina Althea Trinidad, Alia Marcelo, Irvin J. Arellano, Carlos Miguel Salamat, Rosenda De Jesus, Marvin Sambilay at Kin Ramos. Personal naming nakapanayam sina President Ariana De Jesus, Vice President Gerson Robles at dalawa sa mga senador na sina Senator Althea Trinidad at Senator Carlos Miguel Salamat. Ayon kay De Jesus, isang inklusibo, proaktibo at progresibong konseho para sa masang estudyante ang kanyang isinulong sa kanyang termino.
Inklusibo po natin uh, nailunsad ang Abot Kamay kung saan tayo ay um, nagkakaroon ng mga konsultasyon at pagbisita sa iba't ibang satellite campuses kung saan yung nakukuha po natin na data sa Abot Kamay ay ginagamit natin upang suportahan o mabigyang laman ang Budget Prioritization Act na kaisa sa mga naipangako po uh, natin noong tayo tumatakbo pa. At ngayon po ay tuloy nating uh, niraratsada sa paperworks, research, and coordination with external organizations such as Kabataan Party List para matulungan po tayo magkaroon ng congressional lobbying. And of course, uh, kasunod po ng inklusibo, proaktibo at progresibong mga proyekto po natin ay ang uh, Siwalat At yung pahuway, kung saan sa mga form po na ito, uh, sinigurado po natin na lahat ng mga suliranin ng mga estudyante mula sa grade consultation at kanilang mental health status ay meron po tayong tracking, at yung mga data rin po na nakukuha natin dito ay ginagamit po natin kung papaano natin huhulmahin pa yung sistema na meron tayo sa loob ng pamantasan. At karagdagan na rin po natin uh, dito ay yung proaktibo na pagkakaroon po natin ng lobbying sa University Administration gaya ng um, Student Publication Common Room na successfully ay maaari nang gamitin as espasyo ng mga student publication po natin dito, lalo na nung mga uh, student pub po natin na galing sa external campus na kailangan nila ng sarili nilang lugar upang, of course, gawin yung mga uh, bagay na responsibilidad nila bilang mga campus journalist. And isa pa po dito na napagtagumpayan po natin at patuloy po natin niraratsada uh, yung pagtatapos po ng proposal natin for Budget Prioritization Act na siya naman nating um, i-develop pa patuloy kasi naniniwala po ako na hindi lang naman pang ngayong taon ang pagpa-prioritize natin sa mga budget programs and allocations kasi taunan po itong problema, and kapag natapos na po natin yung proposal na ito, itutuloy na po natin ito sa public campaigning sa Bulacan State University at gagamitin din po natin ang Central Luzon uh, Union of Student Trustees and Regents bilang isa sa mga plataforma nito bukod sa university lobbying natin para ma-establish din natin siya sa regional level naman po, kaakibat ang ibang Region three S U Cs.
Samantala, ipinahayag ni Robles na pagkalinga sa loob at labas ng pamantasan sa pamamagitan ng mga serbisyong lumulubog sa danas ng komunidad ang naging saklaw ng kanyang pagiging ikalawang pangulo.
Ito ay nagawa naman natin dahil sa nagdaang taon ay nakapaglunsad tayo ng iba't ibang proyekto na nalahukan ng iba't ibang estudyante sa ating pamantasan. Una na rito, nagkaroon tayo ng Project Lingap kung saan pumunta tayo sa kabundukan ng Pampanga na tumulong tayo sa mga Aeta community. Nagbigay tayo ng jogging pants, school supplies, and food packs at nadaluhan ito ng almost fifty students, kasama na rito ang mga faculty. And pangalawa na rito, nagkaroon din tayo ng Baklod. Ito ay isang mangrove tree planting na kung saan nakatuwang natin at ibang-ibang organisasyon sa loob at labas ng ating pamantasan. Ito ay two-day, uh, mangrove tree planting na ginanap naman sa Hagonoy, Bulacan. At ang pangatlo, ang kakatapos lamang ng isang linggong pag-ibig, um, na kung saan pumunta tayo sa anim na lugar kung saan finokus natin ang anim na sektor kasama na ang animals, indigenous people, or environment, L G B T Q I A plus, At iba pa, kung saan almost two hundred students at volunteers ang nakasama dito. At masasabi natin na yung magpapaunlad ng serbisyo estudyante na lumulubog sa danas ng komunidad ay ating nagampanan dahil hindi lamang ang student government officers ang na-involve dito, kundi pati na rin ang bawat Bulsuans.
Isinaad naman ni Senator Althea Trinidad ang kanyang minimithing mapalakas pa ang hanay ng mga estudyante sa pagtindig sa mga isyung panlipunan na bumabalot sa ating unibersidad.
Uh, ating binitbit yung laban para sa pagkakaroon ng isang makatarungan at makabayang pamantasan. Uh, bakit? Kasi uh, konteksto ng uh, sitwasyon nung tayo ay nangangampanya at lumalaban noon ay uh, niraratsada ang R O T C, sunod-sunod, at um, patong-patong yung cases ng red tagging sa mga students, um, pangingitil sa boses ng mamamayang estudyante. Yan. At sinabi natin na itutuloy natin yung pag, uh, pag-arouse or pagbibigay ng aral sa mga estudyante para makabuo tayo ng isang solidong lakas sa mga kampanyang ito at uh, gayon ay ma-expose natin yung kabaluktutan na nangyayari uh, hindi lang sa loob ng pamantasan pero maging sa lipunan at malabanan natin ito. At sa kasalukuyan, um, may mga panimula tayong um, diskusyon, may mga panimula tayong um, forum, invited ang iba't ibang uh, lupon ng estudyante, iba't ibang institusyon, publikasyon, organization, and other sections dito sa loob ng pamantasan. Pero sa kabila nun, um, it's a positive thing na nababalik na ulit yung ganitong mga diskusyon, um, na papaingay na ulit yung mga panawagan natin, hindi lang sa loob ng pamantasan, pero nabibitbit din natin yung um, panawagan ng mamamayan sa labas dito sa ating pamantasan na um, na, na ipagsisilbi natin ito sa ating lipunan na ang mga kabataan ay uh, essential, ang mga kabataan ay may mayor na responsibilidad para sa uh, pagbabagong panlipunan. At iyon ay ang patuloy na pag-aaral, patuloy na pagpapalakas ng sariling hanay para umabot sa uh, kasama pa natin sa mamamayan.
Pagbibigay naman ng assistance sa nagdaang freshman admissions at pagsulong sa bagong guidelines ng S P O C ang naging focus ni Senator Miguel Salamat.
Sa termino pong ito ay napagtagumpayan naming binigyan at ng assistance ang mga at BulSU takers noong admissions um, for the batch twenty twenty-three twenty twenty-four. Then after po nun ay nilakad namin ng S P O C dahil maraming students ang nag, nagbibigay ng hinaing o nagpaparating sa amin ng hinaing na hindi na ito effective at na, hindi na nakakatulong at hindi na ito um, nakakadagdag sa kanilang mga kaalaman. Ngayon ay nag-, nagpasa kami ng aming nakuhang mga detalye sa E D O or Educational Development Office na sa Um, nilatag naming forms na kung saan nag, naglatag ng mga hinaing ang mga estudyante. Then after nun ay nagkaroon kami ng um, chalk art movement, then yung photography exhibition noong February that for the celebration ng Arts Month. And then ngayon ay kasalukuyan naming nilalakad ang mga mekanismo ng magiging at BulSU twenty twenty-four twenty twenty-five.
Ano kayang masasabi mo rito, Bulsuan?
Siguro yung uh, pagkakaroon ng uh, educational or parang pag-inform din ng mga S G sa iba't ibang colleges na meron merong cultural organizations pa na uh, meron dito sa B S U na hindi lang yung uh, O C A or yung kaming mismo mga organization na nagbibigay ng information sa iba. Sana meron din yung uh, S G, meron silang mga post na meron ng gantong audition or naghahanap kami ng uh, mga members, bagong trainees, na kahit papano nadadagdagan din yung mga cultural groups.
Um, sa part na nag-invite sila, may initiative sila pagdating sa pag-invite sa mga pubs, lalo na yung local pubs, sa mga events ng S G at ng whole university. But ano, last the foundation, yung kay um, yung One Concerto, may ilang pubs na hindi nasenda ng invite. So, pinili lang pala nila. So, medyo tagilid lang tayo doon ng konti. At personally naman, sa um, experience ng The Mentors Journal, um, medyo hindi. Dahil matagal kaming hindi na-recognize. So, appreciated siguro kung may help from the um, S G nung mga panahon na naglalaylo yung T M J. So, yun lang.
Ang masabi ko is that maayos naman yung support na nanggagaling kay Pres Ariana, kay V P Gerson this year. Kasi bilang League of uh, Governors, sa chairperson, naramdaman ko yun when it comes to the lobbying ng uh, policies natin when it comes to the persons with disabilities dito sa Bulacan State University. And also, during the time na may mga legislative body meetings tayo, may mga projects sa mga local student councils natin, naging supportive naman si V P natin when it comes to their meetings, lalo na sa pag-question kung ano man yung talagang nararapat para sa mga estudyante natin at kung naibibigay ba ng tama yung mga dapat para sa kanila. And when it comes to naman kay Pres Ariana, naging consultative naman siya sa mga local student councils namin. Actually, nagpapatawag siya ng monthly meeting sa aming mga governors kung kumusta kami, or kung hindi man monthly meetings ay kinakamusta niya kami through our chats kung kumusta yung mga uh, projects namin, kumusta mga estudyante namin, and pag may narinig siya mga concerns sa mga estudyante na lumalapit directly sa kanya, ina-address naman niya yun sa mga student councils ngayon sa mga colleges.
Balita po namin sa ano po, sa head po ng S D O is palagi po silang kinukonsulta ng ating student government ngayon para po Protect ay suportahan po yung ating atleta po. Gaya po nun sa mga stipend po, nababalitaan po namin na palagi pong kinoconsult po sa ating head ng Sports Development Office po. Tapos, nung Christmas break po is nag-conduct po ang S G, or kasama na po yung S D O na maglinis po ng ano po, or linisin po ang ating dorm, ang athlete, athletes dorm po.
Sa tingin ko naman po, enough po yung support nila sa sa college po namin, which is the C S S P po, kasi po um, um, very close naman po ang L S C din po dito, tsaka po yung S G kay Ate Ariana and Kuya Gerson po. So parang may collaboration naman po na nagaganap and hinihelp naman po nila yung mismo L S C and kami pong mga students sa C S S P kung paano po, um, paano po yung mga events po namin, paano po na-execute. So sa tingin ko naman po, enough naman po yung service po nila, ah, hindi lang po sa C S S P, kundi sa ibang ano naman din po sa campus college.
Sa ating mga narinig, isiniwalat dito ang halos araw-araw na danas ng mga mag-aaral sa ating pamantasan. Hangarin ng bawat isa na ang kakulangan ay mapunan at ang mga lakas ay lalo pang mas maipagpatuloy. Higit sa ano paman, tayo ang bumubuo sa Bulacan State University. Kaya sama-sama tayong haharap sa tagumpay at kolektibong titindig sa lahat ng pagsubok. Ako si Harvey Sabado para sa Siwalat, Pacesetters S G Election Coverage. Patuloy na kukwestiyon, makikisangkot at magsisiyasat para sa isang tapat at malay na halalan.